Pamana ito ng tatay niya sa kanya. Eh ngayon lang niya naapuntahan. Ngayon binibenta niya na dahil. Hello guys, good morning. Dito pala kami sa lupa ng sister ko dito sa may Aklan. Mana niya sa tatay niya. Pupuntahan namin, kaya lang medyo may kataasan yung lugar. Pero ganun pa man, puntahan pa rin natin kasi sayang naman yan. Lupa niya yan. O, diba guys? Ayan, mga nakatenga lang yung mga lupa na yan. O guys, kung bago ka pa lang sa channel ko, paki-subscribe. At mag-like ka na rin sa video ko. Salamat! Ayan ang model ko. Kasi siya may-ari ng lupa. <laughs> Aakyat tayo sa hagdan na mahaba. Pero malapad.
May daanan pagbigyan.
Yan ang may-ari ng lupa. Ngayon guys, kung itong lupang to, binibenta niya.
Baka gusto niyo bilhin.
Baka gusto niyong bilhin.
Overlooking sa Boracay, guys.
Overlooking daw to sa Boracay. Be, tingnan nga natin. Akyat tayo ha.
Mamaya, doon tayo sa ano.
Ayan guys ha.
So guys, oh.
Ito lupa mo?
Oh.
Ha, ito yung lupa niya. Pero malaki yan, hindi lang dito. Ayan. Pag maayos to guys, ayan ang sinasabi, overlooking dun sa Boracay. Tama nga naman, ayun lang yung dagat oh. Tsaka andun lang yung Boracay sa kabila. Oh. Mula dito yung lupa niya. Yan, dire-diretso yan. Paakyat lang tayo guys. Pero maganda in fairness ha, pag maayos ito. Ayan ang lupa niya. Ayun si sister. Nililibot niya yung lupa niya.
So guys. Hanggang doon, guys.
Ayan. Hanggang saan, te?
Hanggang doon.
Oh, hanggang dun daw. Demonstrate.
Hanggang dyan, oh.
Ha?
Dito na tayo dumaan.
Hanggang dito yung lupa ng sister ko.
Hanggang dito.
Hanggang yan yung binibenta niya. Kahit 50 square meter lang bilhin nyo, pwede yun. Kahit 20, pwede yun.
Dito, guys.
Basta binibenta niya yan.
Dito na yung daan, guys.
Pasukin natin yung lupa niya.
Dati kasi hanggang doon. Eh, nanghingi si Nene, hindi ko alam kung saan banda siya kumuha.
Ayan. Ayun si sister. Ayan. Binibenta niya yan, lupa niya. Guys, kung may time naman kayo, baka pwede niyong bilhin yung lupa niya. Maganda to para sa mga, ano, pwede mong paupahan.
Kung gusto niya pang bumili, gusto niya dito banda.
Kung gusto niyong bumili, pwedeng ito, part na to, bilhin niyo. May 20, may 30, bahala kayo kung ilang square meter gusto niyong bilhin.
Halika, Der.
Oh. Oh guys, no, may kalakihan talaga yung lupa ng sister namin. Ayun guys, yung dagat, oh.
Der.
Oh, ayun daw, ang kanyang parte, hanggang dun.
Ayun yung Boracay overlooking. Kaya lang may mga kahoy.
Pag naalis na yung mga puno-puno na yan, syempre makikita nyo na yung dagat at saka yung Boracay Island. Hindi na ako makakapunta dun sa dulo guys kasi nakakatakot.
Doon lang sa may puno, oh. Sa may puno lang.
Baka mamaya mahulog pa ako.
<laughs>
<laughs> Hanggang dito na lang tayo.
Sabi mo, ito guys, oh, overlooking sa Boracay. Ayun oh, kita mo ang Boracay?
Oh, nakita nyo ba yung dagat na yun?
Oh, yun ang Boracay.
Oh, andun na ang Boracay. Oh, makikita naman niyo yun basta i-zoom nyo lang.
Zoom natin.
Pag nawala na yung mga kahoy-kahoy na yan, makikita nyo na yung Boracay Island.
Yung basta sa tapat guys, ang Boracay guys. Ayun oh.
Oo.
2 minutes ride lang guys. Sa Paraw, sa sailing boat. Oh. Pag magbahay ka dito ng 3 stories kubo, kita mo na yung Boracay sa labas, sa takto, no? Kita mo.
Oo. Kikit.
Yun, yun.
Oh, yun, diba? Sabi niya. Itong lupa na to, binibenta to ni sister. Kahit maliit lang na, kung hindi nyo kaya talaga yung malaking bilhin, kahit yung maliit na part lang, pwede naman niyang bilhin.
680 square meter to guys.
600?
80 square meter.
680 square meter. Kahit yung 80 na lang matira sa amin, 600 bilhin nyo. Oh, depende naman yan sa negotiation ng may-ari at saka ng buyer. Maganda dito guys, hindi kayo magsisisi.
100 lang yata yung bibili ng babae.
Makikita nyo mga ano lang, hindi maganda tingnan dahil syempre hindi pa na-develop. Pero pagka once na na-develop na guys, oh,
Yung bibilhin daw ng babae, 100. Pero kung sa gitna naman siya, paano na yung kabilang gilid? Lagyan ng kubo.
alin ang gitna? O dyan.
Dito. Gusto niya dito lang siya.
Eh dito.
Dapat doon siya, di ba?
Oo. Ah, meron talagang namimili na.
Ayan guys. Oh, shout out sa mga buyer dyan ng lupa. Sa mga gusto ko dito sa mga overlooking sa may Boracay. Maganda dito guys. Ma-develop lang, malinisan lang. Bilhin nyo na guys. Ito yung lupa oh. Andyan yan oh. Marami ng puno-puno. Marami na palang bahay dito guys. Ito yung paglakarin mo lang, marami ng mga bahay-bahay dyan. Yung lupa lang ng ate ko ang walang bahay. Kaya maganda rin naman pala na kasi may mga kapitbahay na. Hindi na nakakatakot.
Kain na tayo, Beb. Murag Beb.
Oh, yan na guys. Kung interesado ka sa lupa na to, mag-message ka lang, mag-comment ka lang dyan sa baba ng video na ito.
Guys, pag bumili ka dito, pag bibilhin mo to guys, araw-araw ka pumunta sa Boracay. Diyan lang o tawid lang.
Comment lang kayo sa baba ng video na ito kung gusto nyo magbilhin ng lupa na to ng sister ko. Sige guys, hanggang dito na. Sige guys, hanggang dito na lang. See you on my next video. Bye-bye!
A few minutes later.
O, ikaw ni. Ah, meron ka na? Wala pa. Guys, naku, may inihaw guys. May inihaw guys.
Saan?
Inihaw guys. Ang kakain guys, si Nini ako. Kami rin, videoan kami dalawa ni Nini.
Sinigang na baboy, inihaw na isda, malaking isda, at paksiw na bangus.
Paksiw na bangus. Adobong bangus. Adobo yan, mayroong ano, paminta.
Adobo ata, bangus.
Si Nini, Nini.
Sayang.
Yung magkapatid, sabi mo, yung magkapatid.
Ayan, magkamukha silang hindi maitatanggi.
<laughs> Yung isa, yung nagkusinira, wala pa.
Magkapatid yan.
Sana. <laughs> Sige na, salamat na kain. Ne, kain na, Ne.
Si Idin sa ako na ay ano ay may
Ay.
Ito yung bunso nilang kapatid.
ay gaano di
Si Nini Pinky.
Si Nini Pinky, hello.
Ayan ba man ni Kwan Ibet ni o de labasa.
Sister ko. Nini. Nini Nini.
Si Nini, si Nini 1, Nini 2.
Ito ko.
Ilan yung ito? Kasi ito. Yan.
May isa kanina nakita.
Nangulot sa akin ang buto sa akin pa. May ko lang nakita ko. Sabi ko, ako mga kasi pababa na ako. Ang dali. Wala na.
May ano, yung ano, ha? May pinalita kasi yung mesa ko. Paano? Pangit. Pangit magawa. Yung pinalita kasi yung ano, yung mesa doon na lagyan ng sauce ano, yung siga. Paano, sili. Ano rin na? May kusina niya.
Ay, mo. Pati sige. Pasi. Pasi na sila. Marami ka na magawa yan doon. Naku, una ka dyan.
Ano nangyari kay Philip? Uy, lasing na. Naulit.
Naghanap na ano yung post doon sa may ano.
Oh, hindi ako nakakabangon. Ako pala nakakabangon gano'n.
Hindi na ano dito. Sa ano ba to?
Ay, wala,
Sabi niya, nagsasabi ko tayo sa kanya, halik sa lupa.
diba? Ano yun? Holy Week. Di ba nagpo-procession kami?
Ah, kaya kayo?
Oo. Tapos, pag mag-miss ka ni Mr.
Halik sa lupa.
Ray, gano'n, tapos pag ano ka kami, tapos kasi noon, walang ano, walang mga
Sarap!
kanta lang ng tao, hindi walang mga music-music na ano.
Ano ngayon ganun ka kaibigan ko? Ano ako ano?
Ay, wala naman sa lupa. Wala kasing pare dito, mga once a month lang siguro. Manang no, wala na si Lula.
Doon ka rin nagsisimba sa
Hindi ko na kasabayan.
Ito baso, eh, ito baso mo.
Ito, parang ako ng kanin.
Ano?
Ay, gulay mo.
Ang kong. Ang kong kong chuko.
Try mo.
Paano na yung kamay? Oo, di, okay lang yan.
May, di ba may mag doon sa taas? No? May kutsara dito. Yung
Very busy.
Tayo, mga
Hindi kami din.
Ne, ako magbukas to. Ha? Ano ka? Oo. Hindi ba ko? Kanila naman iba. Huwag ko dalawa, sila naman. Maganda to sa hindi. Oo. Yan ang gamit namin ni Lola Eric, no? Ay, layo, sarap kayo. Ay, wala ko yan. Maglalagay ko gamit ko, lagay natin. Ano, ito mo, yung pagkain sa ulo, no? Wala naman ako, dami-dami. Sobra-sobra na yung nandoon sa taas.
Hindi ka lang.
Paalam na ako eh. Hindi, sabi ko, kilala mo ba ako? Dati ako kumukuha dito, kumakain ako yan. Oo, nga kami. Diyan mo. Baka nandiyan yung bantay eh. Guys, mga pinangkan guys. Guys, meron lang guys. Hi guys, kain kami ice cream guys.